Grabe oh. Ito na. Ginawa na ni Big Daddy.
Kunin nyo na rin to. Oo, dyan, pero ito, tatanggalin ko na.
Ito, ito. Nagtitinda na to. Kinukuha na ni Big Daddy yung payong. So ito naman. Pinapakuha General Sukat dito.
Hapon tayo dito sa second floor.
Napakasikip. Napakasikip po. Kabilang po. Hindi po, ma ayun po yung truck natin mga atras. Hirap na hirap po dumaan dito.
Ayan, oh.
Ito sila. Naturo ni General.
Yan, yan, yan.
Ito, may tinuturo.
Patanggal mo muna yan. Yan.
Ito, may tinuturo si General Sukat.
Para lumuwag dito.
Yan, yung payong na yan.
Tanggalin, tanggalin.
Pinaluluwag po dito mga kabaklas.
Ito pinapatanggal ni General itong manhole.
Yan, pinap pinatatanggal yung mga lona. Tapos kaya operator natin ng loader. Ang kinuha na po yung payong mga kabaklas. So ito kita ng logo, movable po. Uh, pinaalis naman po ni General Sukat. Kinuha na yan. So yung food court, pinapakuha ni General Sukat. Yan, pinapakuha na ni General Sukat yung mga ito. May mga lamesa dito, tinuro na ni General. Kunin na daw yung mga yan. So ayun, ay, may pre-taste dito ng ano, ng alak. Nakikita na po kasi nila umaatras yung ano, yung truck natin. Wala pa pong tumatabi mga kabaklas. Ito yung truck natin ng asfalto. Nag-asfalto tayo sa unan. Wala na pong makadaan mga kabaklas. So pinaki-clearing na ito mga kabaklas. Alam dito ni Chairman. Ayun na.
Wala bang ano? Yung ano nyo? Hoy!
Sabi niyo lang, sabi niya, sabi niya. Pasok niyo pa.
Paano kasi ng ano yan, oh? Espalto kami, oh.
Ito mga paninda nila mga kabaklas, sinakop na nila yung bangketa.
Yan, dito ba tayo?
Doon, doon, doon. Ito pa, oh. Kani, kanino to? Ayan pa, oh. Trabaho, pagka ganyan.
So ayan, hirap na hirap po yung truck natin dumaan mga kabaklas.
Okay, pasok to. Wala kami madaanan, no?
Wala po talaga madaanan, hirap na hirap po.
Usog lang muna, usog, usog.
Magki-clearing kami rito, ha. Mag-espalto na kami, pero magki-clearing kami rito. By next week, pag nakita ko yan dyan, tanggal lahat yan, ha.
Ayun nga sabi ni General. Next week, ubos lahat yan.
Jay, Jay. Ayan pa, oh.
Ano na ni General yung ano. Ayan, sabi ng tao sa taas, gupitin na lang daw po. So ito mga kabaklas, natataranta na mga residente dito, ayan no. Tarantan-taranta na sila mga kabaklas, tinatanggal na nila yung mga lona nila. Ayan po, ginugupit na. Dito rin sa kabila, ito. Natatanggal na rin ni General.
Wala kami madaanan, eh.
Ito na yung truck natin mga kabaklas, hindi rin po makadaan. Hirap na hirap din po. Ito dito naman sa kabila, ito rin po. Ito mga kabaklas, bigla ang clearing natin dahil nag-aspalto tayo, hindi makadaan yung truck mga kabaklas. Ayan, napakalaking lona na ito mga kabaklas. Ayan sila ate, mga natataranta, pinapasok na yung ano, mga gamit nila, ayan o. Ayan. So ito, inaano ni General yung mga paninda nila mga kabaklas. Hindi naman tayo kumuha talaga ng paninda. Pinapaalis si General Sukat yung ano. Ah, titinda niyan. So ito mga kabaklas, tuloy-tuloy pa rin ang ating clearing operation, Chesa Street po. Sama pa rin po natin General Sukat, syempre. Ayan. Paluwagin ang kalye na to dahil tayo nag-aasfalto. Napakalaki ng truck natin, ten-wheeler na atras. Magdadump ng asfalto pero napakasikip po ng kalye. Kaya ngayon,
Tanggalin niyo muna ito, ha. Tanggalin natin espalto. Para gumanda. Oo, oh, mula ron, hanggang dito, pag ganun. Ha?
sabi niya. Ah, ito isa pa to, papaluwagin.
Ay, wow, sasaktan na lang yan, General. Yung ham. Pasok mo muna yung ham. Saka itong motor, kanina yung motor. Oo, oh, urong mo. Ha?
So ayan, dito papasok ang ano natin, truck ng asfalto. Oh, make up pa si ate. May inaangat po yung kuryente oh, kasi sobrang baba po. Napakalaki po ng truck natin na asfalto. So ayan mga kabaklas, Chesa Street po tayo. Clearing operation, asfalto operation, pinapaluwag natin itong kalye. Ito po sinisita kasi ito talaga nasa kalye po talaga.
Wala, natulog eh. Kasi hindi nandito, wala nang ano pala. Natutulog, hindi namin kinising.
<laughs>
Ano, ManagerTV.
Yan, oh, siyempre.
Papa nyo.
General Sukat. Pinapapasok lahat to. At ito na nga mga kabaklas, oh. May kinakarga ng ating mga towing team na motor dito eh. Ayan. Boss General Sukat pa rin po ang ano, namumuno. Ayan na. Ito kinakarga na mga kabaklas ng mga motor. So punta naman natin dito. General Sukat kung ano ang ginagawa dito. So ito, may nakita dito ano, isang food cart. Ay, nakikipagtulakan pa eh. Nakikipagtulakan pa. Nakikipagtulakan pa. Ayun mga kabaklas. Sasampa na siya. Napakasikip po kasi dito, grabe. Ang sabi nga natin, kapapagawa lang. Patatanggal yung mga ano gamit. So eh, sasampa na.
Sabi-sabi.
Ang sabi ni nanay, walang sabi-sabi daw. So ayan, sinampa na. Ayan na mga kabaklas, sinampa na.
Kasama na rin po natin ang M M D A para magpabot na rin po ang campaign. Wala pa rin sa N F P.
T V para masikat M M D A para ito din sa mga
So ayun ang ating mga ano, ang tow truck natin.
Ito, lona pinag
Mga nagkakarga mga kabaklas. So ito, may tinuro si General Sukat na din. Napakababa mga kabaklas. Talagang mauuntog ang dadaan dito. Ayun na, tatang-, tinatanggal na po yung lona mga kabaklas. At dito naman, napakarami ng motor nang nakuha dito mga kabaklas. Ayun, oh. Kita nyo naman po. Sinasampa na yun. Isa-isa nang sinasampa ng ating mga kasamang towing truck mga kabaklas. So ito, natanggal naman yung lona dito. Ayan. Iniwan na ni Kuya D J. So ayan, Perla Street tayo mga kabaklas.
Para marami tayong...
Ayan, isampa na po.
Ah, ano naman kuya, movable kaya movable, pwede po. Wag lang yung permanent talaga.
Pasok niyo, kukunin na yan. Pasok niya. Pasok yan, pasok, pasok.
Ah, pinapasok ng General Sukat yung mga halaman nila dahil kukunin daw po yan.
Kuha nila mga yan.
So ayan, dito may nagtitinda po sa kalye mga kabaklas. Ayan, oh.
Tindahan, kainan dito. Karinderya.
Merong karinderya dito.
Nga nasa kalsada na mga
Ayan na, pinatatanggal ni General yung lamesa.
Tanggalin nyo kasi kasi ito eh.
Ayan po.
Jay, Jay, Jay. Yan. Eh, ganun talaga eh. Kami, hindi naawa sa amin.
Bakal ng may bakal ng lona.
So ayan, kasi dito po sa kalsada sila nagtitinda talaga mga kabaklas. Gitnang gitna po ang kanilang paninda dito. So ito sinasampa pa rin.
Nakatali.
So ayan mga kabaklas. Forward tayo dito, bande tayo dito. Ito, meron dito ang sasakyan. Ito, walang ano, walang driver to. Naka-park dito sa kalsada. Ayan, kukunin na rin yan. So balikan natin dito. Okay, sinakay, tina, kinawa. Ay! Ay!
Wala ko sila po ang gagamitin sa pagtitinda. Pagtitinda, kuya.
Doon na ulit sa kabila. Kukunin din nila yan. Kainan din yan.
Ayan, ginawa nila yung upuan. So ito dito naman, dami pa rin po talagang double-double parking mga kabaklas. Oh, walang driver daw po ito. So ayun, isang tindahan na naman po na napakalaking lona.
Tata sa kalye.
Lahat ng nasa kalye, ito po ay reklamo mga kabaklas. Presidential complaint, netizen complaint, ayan. Mga, isa rin sa mga residente dito na nagre-reklamo dahil sa sobrang sikip ng kanilang kalye. Kaya po nangyayari ito, uh, magpapatawag ng clearing operation mga kabaklas.
So ito naman, uh, karinderya, uh, tindahan.
Hmm, grabe oh.
So madumi na yung
Hmm, grabe. Papabayaan na yung kalsada mga kabaklas. So ito naman dito, ayun na. Sinampa na.
kalsada mga kaya may mga
So ito yung tindahan po kasi talagang grabe na po. Hindi man tayo kumukuha talaga ng paninda, pero yung mga lamesa nila, kailangan kunin yan. May aso, <laughs> ikot tayo. Nakatakot. Ito ayun na, tinila na yung mga halaman dito rin. Talagang paluluwagin tong kalye na to mga kabaklas. Yung Perla Street na to. Ayan.
Ano si puro pagmamahal?
Si Idol pala nandito.
Huwag na isama yan, tol. Nasama yan. Mamaya pa. Mamaya pa nga po.
Pangapang ka. Doon ka na ulit sa tayo mo.
Oo, eh, kaya ako pare.
Ayun, nakita ko. Doon ka na, nakikita nga kita doon.
Ito nasa ospital yung ano, yung may-ari, huwag mo nang picture. Huwag nyo nang picture, nasa ospital yung may-ari.
Mga po, sabi ni General, pansinin niyo, lumuwag po.
Kaibigan natin ito kasi puro pagmamahal.
Lumuwag, lumuwag po. General.
Balikan po ni General.
Okay, babalikan si Jen ah.
Ito, ito kasama to, kaya lang. Mas importante yun nandun sa may Ensamora, yan.
So ayan, pinapasok naman ng mga ano yung mga halaman.
Kasama to, kalye to eh. Perla,
So,
Perla Street.
kasi yung mga halaman naman, natanggal na rin.
Ito.
Ensamora, sa may T N T.
Ayun ang concern.
Ayun, kami sa Zamora, may J N T. May concern daw po dun mga kabaklas.
O yan, o, ikutin natin, ikutin natin ha. Ikutin natin. Ikutin natin. Makay, malakawin na lang.
Ayun, lakarin na lang.
Ay,